Hi guys! Nandito na naman tayo. Ngayon guys, ang video natin is magkukulay tayo ng ating buhok. Ganito po kasi ang kulay ng aking buhok. Dati sumubukan ko pong gumamit ng yung ash blonde na pero mali po yung paggamit ko. So ngayon ulitin na naman po natin. Kasi marami na tayong puti-puting buhok. Dito kasi sa ibang bansa, yung tubig atang nakakaputi. Ngayon guys, ang gagamitin natin is itong 10.13 na Bremont na brand. Kasi nakita ko to sa TikTok. Sikat na sikat kasi yung ash na sikat na sikat, eh nainggit tayo. So at saka hindi naman tayo nakakalabas. So itry natin. Ang gagamitin natin is ito. Sabi nila no bleaching daw. So try natin kung talagang epekto ba siya guys. Yung percent nitong oxidant cream is, so ang gamit natin is itong brush and then ang ating lagayan. So gamit nito ng amo ko. Kaso nakita ko lang, tinago ko, hindi ko tinapon. Sabi niya tapon ko, pero hindi ko tinapon. For the sake of me. <laughs> Joke. So mix na natin siya guys. Isa daw ganito. So let's try. And then ang ating Bremont na oxidant. 100 ml siya guys. Oh no. So try natin siya. So ganito po ang style niya. So mix-mix lang natin. Alay. Parang sarap kainin. <laughs> Ganun.
So, magiging ganyan po ang kanyang kulay.
Try na natin siyang guys na magkulay. Hindi ko alam kung anong magiging style niya sa akin. <laughs> Kasi nakakainggit sa TikTok. Kasi nga, yung di ba, puro ano daw, nakakaano daw, nakakaputi. <laughs> Tingnan ko <laughs> kung babagay rin sa akin. So, ngayon wala tayo kasing kasama. So, tayo lang. Tayo lang magkukulay ng ating buhok.
Tapos na tayo. So, wait na natin siya ng 45 minutes. Sabi kasi, ay, 20-45 minutes. So, try natin guys na hintayin ko ng kalalabasan. <laughs> Kinakabahan tuloy ako. <laughs> Baka mas lalo akong iitim ng kulay na to eh. <laughs> Try ko lang. So, habang hintayin natin ang ating hairdo is gawin na natin ang ating worky worky. So,
Ganito nga pala guys, dyan sa Pilipinas is mura lang. Pero dito sa amin is, this one is 4 BD na siya. Isang ganyan. With isang Bremont na ano, oxidant. Yung Bremont na ganito dito. It's 4 dinar dito. So, i-convert natin sa Pilipinas is 500 plus na siya guys. Dito. So, sinubukan lang natin siya kasi nga, ang ganda. Nakikita ko kasi sa TikTok, ang ganda. Tapos, always na lang itim yung ating buhok. Eh, hindi naman tayo makalabas-labas. So, try natin siya dito. So, kung anong magiging kalabasan. So, let's wait.
So, ito na guys ang ating hair na ating kinulayan. Oh, meron naman pala siya. Without bleach po yan. Ay, ang cute. See? So, ayun guys. Maraming salamat po sa panonood. See you again sa ating susunod na video. And God bless po sa ating lahat. And please like and subscribe po. Bye-bye!
So, ito ang kulay ng ating hair, guys. Cute siya. So, naniwala na ako na talagang may epekto nga kahit hindi siya na-bleach. Kasi virgin pa yung aking hair. Itim. Hindi pa siya na-bleach, guys. So, ganyan po ang kanyang kulay. So, cute lang. So, here guys, ang kulay ng ating buhok dito sa labas. So, maganda pala siya, oh. Ang cute.